Mga boss, ang ituturo ko ay kung paano mag-change IMEI sa Huawei B525s 65a or aka White Mamba or Black Mamba. So, bago ang lahat, connect muna tayo sa Mamba natin. Yan, kinonect ko na siya kanina. Pasok tayo ngayon sa gateway niya. Yan, web page na lang, huwag ganyan. Then, i-click nyo tong app management sa pinakadulo. Yan. Ang password lang niyan is, ang default password niyan sa amin is username admin, maliliit lang. Ang password naman, admin lang din, maliliit, tas 123. Login. Yan, ganyan lang, basic. Then lalabas ngayon to. Yung pocket wifi na yan, PLDT Rocket SIM. Yan, yan. So as you can see, may dalawang number dyan. Ayan. Pili lang kayo dyan sa dalawa kahit ano. So, itong unahan for example. Then, i-hold nyo siya. Then, i-drag nyo siya dito sa may IMEI generator. Yan. Kasi walang lumalabas na copy. So, yan. Gaganyan ngayon siya. Click nyo generate. Yan, may lalabas na IMEI na dyan. Kung hindi nyo pa gusto yan, ay, ano yan, click nyo lang, generate, paulit-ulit. Hanggang sa ano, yan, ganyan. Then, i-hold nyo ulit pag may nagustuhan na kayong IMEI. Then, i-drag natin siya dito sa may search bar. Yan. Then, copy lang natin siya. Yan, copy. Then, back. Back nyo lang. I-click nyo ngayon tong settings. Ito, tabi ng ano, sharing. Yan. Click natin. Then, click nyo tong system. Yan, pinakababa. Device information. Then, itong IMEI. Yan, burahin nyo lang yung IMEI dyan. Yung dati. Then, i-copy nyo ngayon yung, ay, i-paste nyo ngayon yung kinopy natin kanina. Yan. Tapos, click change IMEI. Okay. Wait lang natin. Magre-reboot yung modem nyo. So, ito. Check natin. Yan. Rebooting na siya. Wait lang natin. Yan, connect na ulit tayo. Nag-open na siya. Wait lang, ayaw. Yan. Then, punta ulit tayo sa site. Check natin kung nagumana ba. And click nyo lang ulit settings. Then, login lang kayo.
Click nyo ulit system, then device information. So ayan yung IMEI na pinaste ko kanina. So successful, nakapag-change IMEI na tayo. So ayun lang mga boss, sana may natutunan kayo. Salamat, salamat.